Good morning guys. Meron akong i-share sa inyo na isang tips regarding dito sa minor issue ng ano natin, ng Samurai natin. <clears throat> May naka-experience na ba sa inyo ng ganito? Oh, kung na-experience niyo naman, siguro kung nagawa niyo na ng paraan. Pero itong video na to para dun sa mga makaka-experience ng ganitong issue sa Samurai natin. Lalong-lalo na ngayong ano, malapit na yung panahon ng tag-ulan. Ano ngayon, June 21, 2025. So ito yung sinasabi kong issue na balang araw may experience nito. Na pag inon natin yung ano natin, Samurai natin yan, i-on ko. Yan. Nag-on naman yung panel. Kaso ang problema lang, pag pinipiga mo na tong brake lever at pipindutin mo na tong start button, yan, ayaw mag-start. Pero pag dito sa kabila mo ginawa, ipipress mo to, tapos pipindutin mo tong start button, yan, gumagana. Yan. Pero dito ayaw. Ulitin natin. Open. Yan, nagbukas yung panel. Press. Push. Wala. Pag ganito yung na-encounter nyo guys, wag na wag kayo magpapanik o wag na wag kayo matataranta kasi napaka-basic na issue lang to ni Samurai. Actually, hindi lang naman to nangyari kay Samurai. Pangatlong motor ko na to si Samurai. Ang una kong motor, Aerox version 1. Ngayon, dalawa yung motor ko, ADV 150 tapos itong Samurai. Nangyayari to sa lahat ng brand ng motorcycles. Hindi lang kay Samurai. Kasi doon sa Facebook page ng mga grupo ng mga may Samurai, konting issue lang, nag-iiyak na kaagad. Kahit yung mga minor issue, sabihin sirain na Samurai. So pag ganito yung nangyari, ang unang-una nyong i-check is itong ditong ano, brake light. Pipigain nyo to, dapat umilaw dito sa brake light. Ganun naman ang normal eh. Pag piniga mo yung brake lever, dapat umilaw yung brake light. Yan, ayaw niyang umilaw. Pero yung sa kabila, pinipiga natin, yan, okay yung ano, umiilaw. Diba? So ito, napaka-basic lang ng problema nito. Tuturo ko sa inyo kung ano yung problema. Ang problema nito guys, yung tinatawag nilang, yan, bukas yung panel, i-off muna natin. Tinatawag nilang brake switch. Kasi meron yung brake switch dito na parang switch na siya yung nagsusupply, nagbibigay ng supply para mag-start yung motor at magkaroon ng supply doon sa may brake light. So nandito yan sa baba.
Ito guys, oh. Nasaan na ba yan? Ito. Itong tornilyo na to. Yan. So ang gagawin natin, tatanggalin natin yan para makuha natin yung brake switch. Yan. Madali lang gawin to. Yan. Yan. Pag natanggal na, yan. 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 Ito na yung tornilyo. Itago nyo, baka mawala. Ilagay muna natin dito. Tapos dukutin natin itong ano, itong parang switch. Actually, natanggal ko na to eh. Didemo ko lang sa inyo kung paano tanggalin yan. Ito siya guys. Ito yon. Pag binunot nyo to galing dito, nakakonect yan dito sa dalawang terminal. Bali, nakasuksok yan dyan. Bubunutin nyo lang. Ayan. Ito yung tinatawag na, ano, na brake switch. <clears throat> Bali, ang orientation nito, kasi nakaganyan niya sa loob. Pag nakababa yung lever, ito nakapost to. Pag pinisil mo naman yung lever, aangat naman siya. Parang brakes lang din to ng ilaw. Ang switch lang ng ilaw. Ang magkakaiba lang, kung yung switch ng ilaw, <clears throat> pag pinindot mong pababa, ganyan, nag-on. Pag nakaangat naman, off. Ito naman baliktad. Pag naka-angat siya, on yan. Pag naka-press siya ng ganun, off. So ito yung nagiging problema dyan. Itong brake switch na to. Pero ito, hindi to agad-agad nasisira. Nangyayari lang, kaya bakit nagmamalfunction siya is itong mga terminal niya, yan. Dahil nga siya nauulanan siya, is nababalot siya ng kalawang. Yan o. Nababalot siya ng kalawang. So, ang suggestion ko sa inyo, kung ito, daanin nyo muna sa linis. Tanggalan nyo muna ng mga kalawang dito, kaya nagkakaroon siya ng lost contact. Kasi yung engagement nilang dalawa ng terminal nito na to is nababalot na ng kalawang, di na nagpo-flow yung ano, yung power o yung kuryente. So linisan nyo muna itong dalawang to. Ngayon, kung nilinisan nyo na na hindi pa rin gumana, ibig sabihin, palitan nyo na to. Actually, ano lang to eh. Ito, ang size nito is pang NMAX version 1 o version 2. Mura lang to sa Lazada, nasa mga 50 pesos lang yata. Pero ito, nalinisan ko na to, gumagana na to. Actually, dalawang beses na to nangyari ng ganito eh. Nagloko to eh. Unang nangyari nung 3 months pa lang itong Samurai ko. Ngayon, 1 year and a half na to.
Ngayon, pangalawang beses pa lang na nagloko, pero hindi naman siya nasira, na ano lang. Siguro ko na ano na naman ulit ng kalawang kasi nga pag nauulan ng tong Samurai natin, nandito lang yan sa ano eh, na-expose. Diyan lang yan oh. Na-expose sa tubig o kaya pag nag-washing tayo, binubugha natin ng tubig, nababasa, kaya binabalot ng kalawang. So ang advice ko sa inyo, pag nilinisan nyo ito na gumana, balutin nyo na lang ng ano, ng electrical tape. So, para mapatunayan natin na ito talaga yung nagmamalfunction, bubuksan natin itong Samurai. Isusubukan natin i-bypass. Ididikit na natin itong dalawa. Hindi natin gagamitan ng brake switch muna. Ngayon, pag dinikit natin ito na gumana, ibig sabihin, ito nga talaga yung ano, may diferensya. So guys, ayan, bali iba-bypass muna natin siya. Hindi na muna natin siya gagamitan ng brake switch. Bali, didirekta natin siyang dikit. Kasi si testing natin kung talagang yung brake switch na ba yung may sira. So yan, dinugtungan ko muna siya ng paper clip. Tapos i-on natin. Pag umandar siya, nang wala nito, binypass natin. Ibig sabihin, ito talaga yung may sira o nagmamalfunction. So ito natin. Yan, on. Nagbukas yung panel. So, ipupush natin yung start button nang hindi na natin pipigain itong ano, itong brake lever kasi nga naka-bypass dito, nakadugtong, naka-connect siya. So ito na. Press. Ayan, gumana. Di ba? Ayan. Gumana. Kagaya ng sinasabi ko, ito lang yung hindi to sira. It's either sira or nagmalfunction kasi nga kinakalawang to. So ayan, bali nilinisan ko na siya, kiniskis ko na siya ng liha. Try natin ikabit kung gagana siya. Kasi kiniskis ko na siya eh. Makalawang beses na siya na nagmalfunction. Kagaya ng sinabi ko, unang malfunction niya ng 3 months. Kasi nga nauulan lang sa labas ng bahay namin. Ngayon, after 1 year and a half, saka ulit siya nagloko. Pero hindi pa to sira. Nilinisan ko lang. Try natin ikabit. So yan guys, kinabit ko muna siya. Kinabit ko na siya after ko linisan. So, bubuksan natin kung gagana na siya. Kung nakuha siya sa mga linis-linis na. Yan. Yan. So since naka-ano na nga siya, kagaya ng sinabi ko sa inyo kanina, pag ito nakaangat, on siya. Kapag ganyan naka-push siya, off, baliktad. Di kagaya ng mga brakes, ng mga switch na sa ilaw na pag binaba mo on, pag inangat mo off, ito na mabaliktad. Pag nakaangat, on, pag nakababa off. So, Ibubuhayin natin. Hindi na natin ito ipipigain kasi nakalabas yung ano. So, diretso na tayo start ng start button. Ayan, gumana siya. Diba? So, yan lang ang ano ko sa inyo guys. Na pag may na-encounter kayo ng ganito, na pag binuksan niyo yung ano nyo is hindi gumagana, huwag muna kaagad kayo matataranta. Huwag kayo kaagad matataranta. Kasi mga simple issue lang to. Tingnan mo. Kasi gumagana na siya. Maano na rin yung ano niya. <clears throat> Kasi okay na siya. Okay na rin yung ano niya, ayan o. Umiilaw na rin. Hindi kagaya na namamatay-matay. So, yun lang guys. Ito, parang papalitan ko na to kasi kahit nilinisan ko na medyo ayaw na rin, nagloloko-loko na rin. Papalitan ko na to tapos babalutin ko ng electrical tape. So, yun lang guys. Sana may natutunan kayo sa video na to. I-share nyo na rin sa ano nyo, sa mga kasama nyo para just in case na may encounter nila yung ganito is napaka-basic lang. Yun lang, salamat.